Let's try. Grahams nang hindi sumabit sa lalamunan ng ating customers.
Grabe yung teamwork namin, no? Oh, oh. Di ang dami agad namin nagawa, oh.
Parang, parang team one lang to, ano? Durog na durog.
No. Ah, lagyan nyo ng, lagyan mo ng cream, Josh.
Kailangan malinis ang kapaligiran. Pag nag-ano, gumawa tayo ng food, kailangan malinis ang ating table para walang mga unnecessary, insignificant creatures na mapunta <laughs> sa ating ano, <laughs> plate.
Ayan! Perfect!
Whipped cream to eh.
Oo nga, dapat yung ano, yung milk.
Oh, dapat ito nga ata, Josh.
As you can see, nagtutulungan talaga kami lahat. <laughs> Ako naglilinis ng table para malinis. Yung pagkain kasi, pag masarap sa mata, tingnan, ang resulta, masarap yung pagkain.
Kaya, tama. Ang teamwork makes the dream work.
Hindi nako-contaminate yung ating food. Very healthy talaga ang aming ginagawa, guys. Right now, ang aming mga ideas ay nagbabanggaan.
Perfect!
Ito, yung banana, nakakatulong siya para tumibay ang inyong mga buto. Anong ano ng potassium? That's letter K. Yung simula ng aking pangalan.
Bilogin na na.
Ting pa.
<laughs> And now, ang ating next gagawin ay itapon ang ating mga basura pag nasa tabi para malinis ang ating table. And to be safe, itabi ang mga knife.
Oh. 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 Ano sa kayo? Guys, pag inggit, pwede pumikit.
Pina-flatten namin ang aming nagawang Grahams with whipped cream. And as you can see, ito pa lang nagagawa natin pero parang gusto mo na talagang tikman.
Okay na to, okay na to.
Ako, sobrang na-intrigue ako.
Action na natin.
Yeah, siguro.
Lagyan nyo na. Oh, lagyan nyo na yung banana.
Um, kailangan maganda yung pagkalagay.
Oh, oh, pag ano, pahaba lahat.
Pero titikman mo muna.
Pa, pa-horizontal o vertical?
Titikman mo.
Kahit ano, basta ma-feel siya.
Oo, okay ba?
Huwag po kayo mag-alala mga judges, di po madumi ang aking kamay.
Huwag po kayong judger, mga judges.
Yes. Although judge kayo ngayon, dudurog yung aking kasama. Ah, oh, grabe yung plating. Parang nasa France ka pag kumain ka na. Bonjour. <laughs> Si Ja, bonjour.
Mag-isip muna tayo ngayon kung anong tatawag natin